Suso, oh. Marami suso dyan.
Ayan, binidyo ko kayo. Wala to sa ilog, sa palayan to. O, ayan yung mga palay, oh. Oh.
Ah, dami suso. Buhay yan.
Ando si Tito Romy, pupuntahan nila. Ayun. Yun.
Eh, mga suso pala rito eh. Oh. Dito na lang ang ulamin natin, oh. Yan, oh. Ito, oh. Puro native yan. Oh, native yan, oh. <laughs> Oo, kakapit ko. Dami, oh. Dami suso rito.
Doon may ano kami doon, dala kaming lambat. Dala Tito Jun lambat namin. Ah, tatamad ako maligo eh. Ano eh.
Oh, talaga, ito itlog ng suso, oh. Ayan, itlog ng suso, oh.
Oo?
Ano kulay pula?
Oo.
Eh, itlog na ito, nangingitlog, oh. Halika, tingnan mo.
Ay, dapat pala may dala tayong sako eh. May dala tayong ano eh, mga suso.
Oo, hindi, mag-uwi ka niyan. Sa pag-uwi ka, gusto mo mag-uwi niyan? Ha?
Oo.
Oo, mag-uwi ka niyan. Bot! Oo. Maliliit pa nga yan, bot, eh. Ito, itlog na. Itlog, oh. Maliliit na eh. Matigas naman, bot, eh. Ano? Romy!
Saka na ako lulusong next time na. Wala ako sa mood eh. Pag-ahon yan, puro ano. Puro ulam na. Papaisda, kuhol, pati yung ano, yung clams, yung tulya, higante.
Mag-uwi ka sa inyo, bot. Kuha tayo tanghali, ha?
May huli na ba?
Romy! May sulit? Ha? Ha? Mayroon sulit? Wala sulit? Ha? Ya, mamaya pa yan. Hindi, sulit.
Ras! Eh, saka supot na plastic. Ako ang suso, oh.
Ayun ang sako, oh.
Yan, meron yan. Ano, meron ba? Fishnet na lang.
Ito, malaki, oh. Kahit maliit, kahit malaki.
Kakainin mo yan?
Oo.
Gata.
Isa yan. Oh.
Gagataan?
Oh, isa.
Hindi, para bibili kami tatay.
Wala na.
Sarap, puro fresh. Puro kango, puro buhay yan, puro fresh yan. May mga kinain. Nanginain pa yan.
Wala akong matasakan.
Tino! Tino!
Oras na namin sigurado ulam.
Tino!
Eh pagka nakahuli rin, puro ganyan eh. Oo. Ay, isa. Pala siya eh. Sa isang libo pala eh.
Hindi uhuli ng waluyo. Yung may kahit uhuli ng waluyo.
Malalapat din makukuha no.
Dito yung mga tsinelas nila, oh. Bawal ka magpa kasi alam mo, tubig lang yan, yung kalahati niyan. Yung kalahati ng tubig, nakabaon yung paa mo sa putik.
Pinagdugsong to eh. Pinagdugsong ko.
Ay, Kebal. Doon sila nangingisda yung ano, may nakaumang na panty doon eh. Ah, tatamad ako man eh. Lumusong, dami isda oh.
Kasi yan, pinaghahati nila. Iyon, kung ginang pinagawa, pinahati mo.
Nabulabog na.
Magandang ikat-kat mo, makakuha ka din. Pinagawa mo 55 yun. Paano makaipon dito sa kanya yung tingin mo. <laughs> Pero mo eh,
Sige na, ayos na ako. Oh, bye-bye na.